Tara, maligo tayo sa ulan. Ang lakas ng ulan, no?
Gusto ko sana, kaso di ako pinayagan eh.
Ha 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 ha, kawawa.
Okay lang, masarap na matulog.
Ha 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 ha, kawawa. Ha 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 ha.
Yung ayaw ko pala kapag umuulan at natutulog ako, ay yung tulo sa bubong. Hays, nakakasira ng tulog yung tulo sa bubong. Ang sunod naman na masarap gawin tuwing tag-ulan ay ang humigop ng mainit na sabaw. Masarap humigop ng mainit na sabaw kapag umuulan. Yung kakagising mo lang sa umaga tapos naghanda yung mama mo ng almusal mo. Tapos yung almusal nyo yung mainit na sopas, lugaw o kaya noodles na may itlog. At lalagyan mo pa ng sili para mas lalong sumarap. Wow! Ang sarap! Tapos sasabayan mo pa ng panonood ng cartoon sa TV. Kung wala namang sabaw, mainit na kape naman yung hinihigop ko. Habang pinapanood yung mga patak ng ulan. Tanda ko nga dati nung bata ko, kapag pinapanood ko yung mga patak ng ulan, nai-imagine ko para silang mga taong sumasayaw. Wala lang, nai-imagine ko lang. Ganun naman ako nung bata ko, madalas mag-imagine ng kung ano-ano sa paligid. Parang baliw eh, no?
Oo, parang baliw.
Lo. Isa pa sa ginagawa namin pag tag-ulan ay ang paggawa ng bangkang papel. Kapag nag-umpisa na magkaroon ng baha, naiisipan namin ng mga kapatid ko gumawa ng bangkang papel. Si ate bihira lang. Kami lang ni kuya madalas maglaro.